Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting. Dito tayo area 10. So pagpunta ko dito sa Oval ay nagcast ako ng area 10. So drift fishing lang talaga. Slow to medium retrieve yung ginawa ko. So wala doon sa oval, kaya dahan-dahan akong nagcast paakyat. So naglakad ako every 30 steps ay humihinto ako at nagka-cast hanggang makarating ako dito sa Ankoji Temple. At dito sa Ankoji Temple, dahil umuulan, so nakastop yung aking camera. Wala din akong ilaw. Nang biglang may kumagat. Ito na, ito na, ako. Tapos hinihila niya ako, hinihila ko rin siya. Naghihilaan kami. Ngayon, yung drag ko, hindi ko maayos-ayos. Hindi ko alam kung good news ba or bad news. Hindi ko maayos-ayos. Kaya hindi talaga siya, na hindi niya nahihila. So buti naman hindi nakawala yung lure sa pagkakapit sa kanya. So hinihila niya ako, hinihila ko siya. Talagang naghihilahan kami kasi sinisigurado ko na hindi siya mag-dive. Kasi pag nag-dive siya, masasabit kami sa net. Hindi ko siya makukuha. Tapos, hindi ko rin makukuha yung lure ko. Masasabit yung lure ko sa net. Kaya, ayun. So sabi ko, ino-on ko yung video, ino-on ko. Tapos sa kaila, sandali, sandali, sandali. So nag-decide ako na, kasi lagi na nangyayari sa akin pag nagbibideo ako, nawawala isa. So nag-decide ako na i-land siya. Ngayon, nung nilaland ko naman siya, hindi ko kumagat. Ayun, meron, hindi kumagat. Ngayon, nung nilaland ko naman siya, hindi ko naman mahila-hila yung aking landing net. Kaya buti na lang, nadala ko siya sa mababaw kasi high tide ngayon. So yung tinatapakan ko ay may tubig, nadala ko siya doon at nakuha ko. Peace on guys. Yes! Dito lang pala. Peace on guys, peace on. Yes! <laughs> Yes guys, yan. Grabe pagkakagat niya. Muntik pang makawala.
Guys. Whew. Ay. Fish on, fish on guys. Yes. Whew. Seabass. Yan. Relax ka muna dyan, seabass. Grabe yung pagkakain na guys. Sandali. Kasi kailangan natin ma-record. Yes. Yes sir, wait lang. Yan ang ating nakuha guys, seabass. So panalo talaga itong Area 10. Ayan. <laughs> Ito ating huli, seabass, yes. Yes! Seabass. Seabass guys. Seabass, yes! 40 yan guys. Minisure na natin kanina. Ating seabass guys. Yan. Okay, thank you. Yan ating seabass. Cut and release tayo. Pagod na siya. Okay, bye-bye. Okay, yan. Gamitin ulit natin ang Area 10. May kumagat ulit guys. Meron dito, meron dito. Meron ulit. Pangalawa na ito. Meron guys, meron. Meron, meron. Meron dito, meron. Kasi pangalawa ng ano, pangalawang strike. Ayun. Ayun na naman siya. Pangatlong strike guys. Hindi ko makuha-kuha kasi hindi ko alam kung saan. Hindi ko makikita yung ano ko kasi nakailaw ko. Ah, dyan, dyan, dito siya, dito siya. Kasi dyan ko sa unahan nakuha yung isa. So malamang grupo yan sila. Kasi maliliit guys, 40 centimeters. Change lure tayo guys kasi hindi natin makuha. Dito tayo sa Rasamin. Pwede naman tayo mag-iba pero natatakot akong masabi. Dito tayo Rasamin. Diyan na siya guys. Oh.
Gagawin natin, ibabalik natin yung sa, kasi yung area 10 yung nagkaroon siya ng tatlong bite. So tama. Ibig sabihin tama yung lure na yun. Hindi lang natin siya nakuha. So gumamit ako ng mas mataas pa. Sa taas talaga. Hindi. So babalik tayo sa area 10 pero ibang color ang gagamitin natin. Dito yun sa kanina. Ngayon naman ay nag-change lang ako ng konting-konti lang na standing position para maging mag-up cross, maka-up cross ako. Kasi tingin ko dyan ang isda sa gitna. So mag-change ako ng position. Kasi kanina nakukuha ko siya. So malamang naglipat siya ng konti. Or hindi na siya nadadaanan ng lure ko kasi nag-iba na yung angle ng lure. Iba na yung strength ng current. So bumalik ako doon sa isang lure na may strike kasi yun yung tamang lure ngayong gabi. Kaso lang baka na ano na yung puti kaya nag-change ako ng color green. Kung hindi naman, mamaya babalik tayo doon sa white na color. Dito man tayo sa green. Yun yung natutunan ko na technique sa YouTube. So halimbawa, pag-cast mo ay kinagat yung lure na yun pero hindi mo siya nakuha, nagkaroon ng misbite. So ang gagawin ay mag-change ka ng ibang klase ng lure. Kasi baka yung range ng lure na yun ay hindi tugma doon sa range ng isda. Kaya nagkaroon ng misbite. So magpapalit ka ng ibang klaseng lure. So yun ang ginawa ko. Nagpalit ako ng ibang klaseng lure. Tapos, kung walang response doon sa pinalit mo na lure, ibalik mo doon sa dating lure na may response. Then i-try mo ulit kung makuha. So ngayon ang ginawa ko, nag-change ako ng color. So, kung hindi naman makuha, magpapalit ulit tayo ng ibang lure na iba naman ang range. Ilo-lower ko may range. So, nag-test lang muna ako ng standing position. Binago ko lang ng konti. Mga ano lang, mga 3 meters lang na standing position. Wala na.
So yun guys, bigo tayo ngayong gabi na mahuli yung ranker seabass. Seabass na 80 cm pataas. Pero binigyan naman tayo ng swerte kasi nakakuha tayo ng isang seabass na 40 cm at nagkaroon pa tayo ng tatlong small bites dito sa Ankoji Temple. Kaya tuloy pa rin ang ating paghahanap, ang ating paghahunting sa mamaw na ranker seabass. Kaya kung gusto mong subaybayan ang ating misyon na makahuli ng ranker seabass, mag-subscribe lang dito sa ating YouTube channel. Ito si Erwin, hanggang sa Fish on, Fish on.